Masayang pakikinig po sa inyo lahat mga kaibigan. Ito po ulit ang inyong lingkod, Lelaine Siron Alfanoso. Kung ano man po ang inyong ginagawa, well, iniimbitahan niyo po namin kayo, nasamahan kami. At ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan kung paano natin mas mapapanatiling malusog, masaya at matatag ang ating familia. Noong una na pag-usapan natin ang mga vital keys. Unang-una, let's get connected with our spouse. Let's make our marriage a safe place. Ang pangatlo, let's keep on communicating with our spouse. At ang tatalakay natin ngayon is that we should rest in the truth that God has a purpose for trials. Napakarami po mga pagkakataon na maraming mga trials, mga difficulties, bitterness, mga experiences na dumarating sa ating buhay at nagtatanong tayo, bakit pa kaya pinapayagan at pinapahintulutan ng Panginoon na magdusa kami ng aking asawa. Bakit po kaya? The ready answer to that question is that God has allowed trials in our lives to teach us persevering love and that to help us bond together as best friends for life. Because during the process, makikita natin na habang sinusuong natin pareho ang problema, nakikita natin na mas lalo kayong napapalapit sa isa't isa at mas nakikilala ang bawat isa and we can say that the trials have been fun and we do appreciate what god is building us in the process kasi you choose to navigate your problems you choose to navigate experiences together so mas lalo kayong napalapit at mas lalo niyong nakilala ang isa't isa And you should acknowledge that God is sovereign over all of the life that nothing can touch you except what He allows. At ang purpose, ang dahilan, ang ubeto, ang layunin ng paglalagay ng trials sa ating buhay may asawa is to build our endurance and character. Na kahit anumang klasing problema ang inyong makita, ma-encounter in the future, you will be ready to weather any, any storm. At panglima, you should decide to tackle the trouble together. Minsan, pag merong mga problema, merong mga krisis na nagaganap sa ating buhay, Ipagtatanong tayo, sasabihin ko pa ba ito sa aking asawa? Do I have to unveil to him? Do I have to open up and tell my problems to my husband? E baka mas iwanan niya, o baka mas pagalitan niya, o baka ito ang dahilan kung bakit kami mag-away. Yan ang mga thoughts na dumarating sa atin kung may mga problema sa ating mga buhay. Sasabihin natin, ito kaya ay uh, isang problema na makakayanan naming asawa. Will this help strengthen our relationship? Or will this loosen up even more our relationship with each other? Now is the time to decide and agree together. Gaya po ni Hillary Clinton. Alam po natin na si former President Clinton, eh medyo nangaliwa at naalaman ng buong mundo. Pero ang sabi ni Hillary Clinton, instead, na iwanan niya si Clinton ang sabi niya, I will stick with my husband no matter what. Together, we will tackle anything that comes our way and we will stay together in it no matter where it goes. Napakasarap at napakagandang pakinggan. At no narinig yon ni President Clinton, alam mo anong sinabi niya? Ako ay nagsisisi kung bakit ko pa ito ginawa sa aking asawa dahilan sa napaka generous sa na pagmamahal ng aking asawa nagawa ko pa yun sa kanya kaya wow what a love so mga kaibigan we should nurture our love with each other by getting connected by making our relationship a safe place by communicating with each other by putting all our trust to the lord and by deciding to tackle the troubles and the problems together as husband and wife. So mga kaibigan, nakompleto na natin no? ang ating talakayan. Pero marami pa po tayong dapat pag-usapan kung paano natin mas lalong mapapanatiling masaya, matatag, ano po ang ating buhay familia. So inaanyayahan ko po kayo na saman uli kami sa susunod na talakayan dito po sa programang Buhay Familia. Ito po ang inyong kaibigan sa radyo, Lalain Saron Alfanoso. Maraming maraming salamat.